Hi, magandang umaga sa lahat nating mga kapamilya at mga kabarangay. Live po tayo ngayon. Ito po ang takbo para sa batang Marinduqueño na inorganisa ng uh, provincial government ng Marinduque, of course. Ito na, nagsimula na. Hi, good morning! Morning, ayan na. Ito po ang mga kalahok para sa takbo sa batang Marinduqueño. Yan, ang mga nakiisa. Ang dami pala, ano. Marami-rami. Pero parang hindi ito takbo, ah. Parang ito'y lakad para sa batang Marinduqueño. Yan, so hi, good morning po. Nacholo. Good morning, good morning, good morning po. Ito, uh, nakiisa ang uh, Bureau of Fire Protection. Nakikita natin ang mga taga, ano ito? Uh, ang dami rin pala ano, na nakibahagi para sa aktibidades po na ito na pinangunahan nga po ng uh, uh, Human Resources Office. Ay, sila tita, wala ito. Ay, tita. <laughs> Tita Mads. Yan, ang dami pala nila, ano. Marami-rami ito, mga kapamilya, mga kabarangay. Nandyan din nakilahok ang uh, Philippine National Police. Itong mga naka-orange, ano itong mga ito? Yan. Ang dami palang nakiisa. Oo, magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan. Ito po ang mga kalahok para sa ginagawang takbo para sa batang uh, Marinduqueño. Ito ang uh, mga kapulisan naman sa bahaging ito. Ito mga, mga taga H R M, P S W D O. Ito ang uh, hi, good morning po sa lahat. Ah, si P D. Hi P D, good morning. Yan, si P D ng uh, Philippine National Marinduque Police Provincial Office. Hi, ang uh, TESDA, P D Zoraida Amper. Nandito rin pala, ano. And of course, si Bokal Jojo Leva, nandiyan nakikita natin. Si Bokal Jojo. Hi, Bokal Jojo! Shout out! Live! Yan. Tapos, hi! Good morning po! Okay. Anong organization ho? D E N R, of course, ang D E N R. Of course, yan. And of course, si Direk. Hi, Direk. Good morning. Ay, si, si ano, si, ayun, si. Hinga natin ng statement muna. Ah. Ito, kanak, nakikiisa si uh, Vice Governor Adeline Angeles. Mensahe, Vice Gov.
Ah, Muli, one hundred twenty-second anniversary ng civil service uh, system sa, sa bansa at nakikiisa tayo ang Office of the Vice Governor, ang Sangguniang Panlalawigan, ang provincial government sa fun run na ito uh, to benefit some of the children na uh, pagkakalooban ng uh, ilang uh, uh, tulong mula sa proceeds ng fun run na ito.
At the same time, yung skill, yung physical skills. Oo.
Oo, at uh, ito, kagaya natin, pampa, pampabawas ng bilbil at harinawa, maganda nga, dire-diretso sana itong mga ganito.
Stamina. Mm-mm. Oo.
Napakarami hong umattend at uh, congratulations sa lahat ng mga uh, pasimuno, <laughs> pasimula ng fun run na ito.
Kakatuwa nga po. Yay! Mm-mm. Yan. Hi daw kay Vice Gov, sabi ni Jennifer Montenegro. Hi!
Hi, Jen.
Hi, Jen. So, live po tayo ngayon. Ang dami pala ano, na nakiisa para sa aktibidades na ito. Ito si P D. P D, P D. Ito si P D, Zoraida Amper ng TESDA. Ano mensahe niyo po sa ating mga kababayan?
Ah, magandang umaga sa ating lahat. So, we are joining here the one hundred twenty-second uh, no, Civil Service uh, Celebration. And of course, uh, isang magandang uh, programa ito ng ating pamahalaan uh, sa pamumuno ni um, Governor Presbitero Velasco dahil syempre uh, ang isang uh, healthy na kawani ng gobyerno ay dapat na laging nag-e-exercise at ito ay isang magandang paraan.
Yan, yan po si uh, uh, Provincial Director Zoraida Amper ng uh, Technical Education Devel- uh, and Skills Development Authority o TESDA Marinduque.
Okay, thank
So, ang dami pong mga nakikita natin na nakiisa, nakibahagi para dito sa fun run. Ito si P D, hinga natin. Ito si P D. P D, ito. Mensahe P D para sa ating mga kababayan. Ito po si uh, Provincial Director ng Marinduque Police Provincial Office, uh, Melchor. Sir, mensahe mo para sa ating mga kababayan.
Uh, magandang umaga po sa lahat ng uh, nanonood. Uh, binabati ko pala yung uh, uh, Civil Service uh, Commission sa kanilang uh, one hundred twenty-second uh, anniversary. Ang uh, buong kapulisan ay uh, todo suporta sa inyong mga adhikain. Magandang umaga po.
Yan. At sa mga magigiting na mga kapulisan na nakiisa para sa aktibidades na ito, special shoutout po sa inyong lahat. Yan. At pinamumunahan, pinamumunuan nga po ito ng ating Provincial Director ng uh, Marinduque uh, P P O na si uh, P D Melchor. Okay, so mga kapamilya at mga kabarangay, sa ilang sandali siguro ay aarangkada na ano itong uh, o magsisimula na itong ay si P A, nandun pala si P A, nakita natin si P A. Hi! Sir Elmer. O, naka-live tayo, Sir Elmer. Mensahe, mensahe.
Magandang umaga po. Life is beautiful.
Yan. <laughs> Life is indeed beautiful. Oo. Ang dami pong mga sa, sa palagay niyo, P D, gaano karami yung bilang ng crowd na ito?
Uh, nasa ano na po siguro, nasa estimate namin, nasa five thousand na?
<laughs> five thousand na daw, sabi ni P D.
thousand?
Pangahawakan natin yan, ano. So ito po mga kababayan ang uh, live na nakita natin doon sa bahaging yon si si sina Bukal Jojo. Dito tayo. Pop up. Hi, shout out. Live, naka-live po tayo. Ang dami nanonood.
Shout out po kay Dave Letran.
Oh, Dave Letran. Gising-gising na daw. Ayan.
Naka-live pare.
Ay, sorry, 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 sorry. Ay, sure. <laughs> Naka-live tayo. Naka-live, naka-live. Oh. <laughs>
Sir, pa- pa-dedicate, sir.
Hi, dedicate. Oh, special shout out po. Go, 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 go.
Oh, shout out sa accounting family, sa provincial family.
Yon. Accounting family.
Yeah, provincial.
Headed by
Headed by uh, Miss Anna Marie Nepomuceno.
Miss Anna Marini Pomoseno. Yan. Sa ating mga taga-accounting department. Yon. So, ang dami, ano, ang dami nakiisa sa aktibidades na ito. Hinga natin ng pahayag si si Sir El, si Bukal Jojo.
Sabi ko na pinaka-finish line. Saka ako mabuhay sa may ibang bagay. Hi!
Bukal Jojo live. Mensahe para sa ating mga kababayan. Go ahead.
Ah, maraming salamat po sa ating mga sa empleyado ng uh, pamahalaang bayan, pamahalaang panlalawigan, pamahalaang nasyonal na sumama sa ating uh, fun run sa araw na ito. Napakasaya po at nagsimula na po ang Zumba. At ngayon naman po ay sisimulan natin ang fun run magmula po dito sa uh, tulay ng uh, Lupak at uh, Santol papunta po sa Kapitolyo. At asahan mo, Myong, isa ako sa top ten na finisher dyan.
<laughs> Ilan ang inaasahan nating uh, timbang ang mawawala ngayon sa iyo, ano, Bukal?
Ah, siguro mga dalawang kilo, nawala na ako sa Zumba, another tatlong kilo, mga limang kilo, pwede na.
<laughs> Limang kilo, ano.
Pwede na.
<laughs> Alright.
Pwede na, Myong.
So, yan po ang ating mga si Bukal Jojo.
Sige, nandito na po si Governor at magsisimula na po tayo ng
Yan. Ay, si Governor, magsisimula na pala si Governor. Yan. Ate Yet Yet, naka-live. Ang dami palang, oo, naka-live. Ang dami nanonood, oh. Eh, ang la- doon ako pumunta sa kabila.
Na, dyan din ako pumunta.
Ay, hindi pala nakakalusot doon ang sasakyan.
Ako dumaan na nasa hagdan.
Oo. <laughs> Good morning po sa ating mga kababayan. Magandang umaga po sa inyo. Ang dami pala nakiisa. Sabi ni P D, mga nasa estimated ilan na ba ito? ten. Ano sila Tita Mides? Nakita natin doon. Dito na si Governor ata. Okay. Oh. Ah, yun pala sa harap. Si Go.
Nakita natin si Governor dito sa may harapang bahagi. Tsaka si P D. Ayan, ayan. Ay, si, si Blair. Ayun, si Gob. Ito mag uh, formal na pong uh, umpisa na taarangkada ano ang uh, ating uh, takbo para